Good morning guys. Gusto nyo ba ng murang pasyalan? Yan si Maika, oh. Model.
Ba yan?
<laughs> Model ng A C S Resorts. Gusto nyo ba ng murang staycation? Dito lang yan, oh. Nakaka-relax. At ito yung bungad niya. May mga doggy pa. At andito pala si Michelle. Hi, Michelle. At andito si Maricar, si Buntis, at si Makmak. May nakuha daw. Ano yan? Ah, Shell.
May laman yan, no?
May laman yan. Hi, Buntis.
Sabi mo, papang-ulam natin yan.
Pinag-swimming mo yung baby mo? Si Nanay.
Eh.
Hi! Hi! Bye sa inyo! Bantayan nyo yung bahay. Ito yung dalawa. Bantayan nyo yung bahay, ah. Hmm. Bantay kayo dito. Ayan, may pagkain kayo dyan. Bye, Golden! Parang nakakaramdam si Golden na alis tayo, no?
No.
<laughs> Iiwan ka, malungkot ka. Itong kamukha mo. <laughs>
Kailangan matanggal tong mga to.
Mm-mm.
Kasi pag anuhan nila. Nag-aakit nga sila dito kaya inano ko yung ano.
Mm-mm. Bye! Ayan sila, oh. Iiwan namin. Padagupan kami, Pangasinan. Iwan sila dito.
Dala mo charger mo, di na ako magdadala.
Silip-silipin lang sila dito.
Tara.
Bye sa inyo. Ming-ming. Ayan, biyahe na kami. Si Buntis. Laki na yan dyan ni Buntis, oh. <laughs> Bye!
Punas ko.
Bye! Bye! <laughs> Habang nasa bus kami yan, si Makmak, cellphone-cellphone lang, hindi natulog sa biyahe. Dito na kami sa may bus, papunta ng Dagupan, Pangasinan. At ayan, dito na kami sa may terminal.
Alasyaw.
Kagigising lang namin, natulog tayo sa mga habang bumabiyahe. Si Buntis, ayan. Kakabagong gising.
Love,
Sarap magbiyahe pag ganitong oras. Tulog ka. Hindi natulog yan. Cellphone, cellphone lang. Ayan, babaan na. Dito na tayo sa terminal. Terminal ng uh, Dagupan. Sol.
Good morning guys. Gusto nyo ba ng murang pasyalan? Yan si Maika, oh. Model.
Ba yan?
<laughs> Model ng A C S Resorts. Gusto nyo ba ng murang staycation? Dito lang yan, oh. Nakaka-relax. At ito yung bungad niya. May mga doggy pa. At andito pala si Michelle. Hi Michelle. At andito si Maricar, si Buntis, at si Makmak.
Paano kuha ko?
May nakuha daw. Ano yan? Ah, Shell.
May laman yan, no?
May laman yan. Hi Buntis.
Sabi mo, papang-ulam <laughs> natin yan.
Pinag-swimming mo yung baby mo? Si nanay.
Eh, may biyahe pa tayo eh. Maliligo na para bago makahilubilo, daming tao eh.
Mm-hmm. Oo.
Naggala-gala lang ako dyan eh.
Pa, masakit ng talampakan ko.
Nakuha ko sa bigla eh.
Bakit?
Parang namamanas lang kasi pa ako, di ba? Oh. No?
Mm, mm.
Kaya okay lang ilakad sa ano. Ngayon ko lang naramdaman.
Oo.
Nilalakad ko sa buhangin.
Good morning, good morning.
Ay, no, ganda ng araw, di mo nakita.
Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Sa mga gusto mag-staycation, dito lang kayo sa A C S Resorts, Bonuan, Gueset, Pangasinan, Dagupan, Pangasinan. Kaya ano, yung mga gustong mag-relax dyan, yung mga taga Pangasinan,
Malinaw mga... Ha?
swimming na sila oh. Siyempre, si swimming na rin tayo. Oh, my soul.
Ang laki.
Ooh.
Napunta sa mata ko.
<laughs>
Kahit ko. Pupulas pa.
Ang punas.
Napunta sa mata ko.
Sumisid ka.
Hindi.
Hindi, sumisid ka.
Napaano lang ako.
Ooh.
Sakit sa mata.
<clears throat> Ha?
Sakit sa mata.
It's sa mata?
Masakit pag walang mata.
<clears throat> Doon pala si MacArthur banda.
Yan. Alat din. Grabe.
Ha?
Ang alat din.
Maalat din? <clears throat> Malamang tubig dagat.
Oo nga.
<coughs> Maalat talaga. Sumisid ka nga. Try mo nga sumisid.
Naku, sakit sa mata.
Lubog mo yung ulo mo.
Sakit sa mata eh.
Hindi ka mumulat.
Oo nga. Eh di pag mulat ko, maano sa mata ko.
Pagsisid mo. Pagsisid, hinga ka muna malalim. Tapos pipigilin mo yung hinga mo. Tapos paglilitaw ka na, saka ka hihinga. O game, try.
Eh di pag mulat ko, nasa mata ko na.
Try. Hindi, gaganunin mo lang. Dito, dito.
Ay, meron din.
Try.
Masayang kamay ko eh. Eh di paano matatanggal?
Nag-swimming ka pa, kaya ulo mo hindi nababasa. <laughs>
Nakaganon nga lang siya eh. Yung mukha lang niya nakaultaw eh. <laughs> Parang balo ng putik.
<laughs> Ano klaseng swimming yan? <laughs> Halika dito, try mo. Try lang, para matuto ka.
Lang.
Sayang naman yung pagsiswimming mo.
<laughs>
<laughs> Sige.
Tapos sa ilong ko.
Ano siya? Bago ka sumisid, pigil mo yung hinanga mo, hininga mo, at paglitaw mo, saka kahihinga. Game. Wa, wag mo na takpan.
Ang babaw kasi dyan, dito konti oh.
Game. Dito konti.
Dapat, hindi ganyan, dapat abot man lang be, ano.
Sisid.
Pasok sa tenga ko.
Hindi pa pasok yan.
<laughs>
Pipigilan mo yung hininga mo, di nga nabasa yung ano mo, buhok mo.
Ah, mata ko! Sakit, ay ito.
<laughs>
Ah.
Hindi, gaganyanin mo yan, mata mo, ayan mo ng kamay.
Ay, basa nga pa rin ng ma- Uy!
Oo, okay lang, at least na gano'n mo.
May nakuha ka ba?
<laughs>
<laughs>
Asan?
Alimango! <laughs> Nagulat ako.
<laughs>
Nabato ko tuloy.
Oh, sisid na.
Sakit sa mata.
Di yan. Sus naman.
Sabi ko nga, mas masakit ko ng mata na.
Okay, one, two, three. Huwag mo intindihin niya, sumisid ka na. <laughs> Sus.
Sa mata.
Manamana ka sa tatay mo. Wala ka namang mata!
Dito ka banda, dito.
<laughs>
Dito, dito ka banda. Halika. Para matuto ka. Tagal-tagal mo na nagsiswimming, hindi sumisid, di mo pa kaya.
Dito ka konti kasi, ang babaw kasi doon. Kasi mahirap kayo mag-swimming doon.
Pag yanak.
Nak, dito banda. Hey, ganda ng ano. Halika na, dito banda.
Hmm.
Di ako marunong
Si sisid ka dito,
Ganun siya, oh, ganun, pag
lumangoy.
papunta, papunta dito, papunta kay mama.
ganun. Turuan mo akin na yung phone.
One, two, three.
Ay, ang ano. Turuan mo siya.
Oh. Okay, ganito oh. Pag uh, pigil mo yung hininga mo, ganyan oh.
Lumulutang ako.
Pigil mo yung hininga mo.
Papa, one more, one more, one more.
Ganon.
<laughs> Oh, one more, one more, one more.
Oh, oh ito. One, two, three. Boy, ikaw naman. Tapos gaganon yung mata mo. Para ka naligo. Okay. Dito banda.
Iiyak.
Kasi madumi na dyan. Dito. Matuto ka. Ayan naman.
Ayan na, oh, game.
One, two, three.
<laughs>
Dire <laughs> Diretso.
Ba?
Halika nga. <laughs>
Bakit yung, <laughs> bakit nakulto yung ulo?
Nakalutaw din yung ulo mo. Ilubog mo.
<laughs>
Ganito, ganito.
<laughs>
<laughs> Oh, sabay tayo. Sabay tayo.
Hindi ako hindi ako
<laughs> <laughs> Sabay tayo, oh. One. <laughs>
Bigla natakot.
Alam ko yung mga ganyan mo eh.
Oh, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na.
Alam ko yan.
Natuturuan ka lang ni Papa mo.
Hindi ako sakit sa mata.
Huwag ka kasing mumulat.
Kaya pagmulat ko nga.
Oh, <laughs> Gaganyanin mo yung mata mo. Pupunasin mo kasi <laughs> pupunta pupunta ka na pupunta ka na naman sa babaw.
Ayoko. Ayoko.
Punta ka na naman sa babaw.
Huwag ka sa babaw na ako.
Ang sakit sa mata.
Dito lang tayo kay ma'am.
Madumi doon, mabuhangin.
Dito lang tayo. Hindi na.
Pagtagas mo.
Oh. <laughs>
Ka na punta. <laughs> Ito kasi gaganyanin mo.
Masa.
Ayan, taas mo, taas yung mata mo. Ganyan mo. Ganyan. <laughs>
Laki-laki mo na eh.
Ikaw nga buntis, lutang ka.
<laughs>
<laughs>
May timbulan ako, itong ano. Ay, daming ano, bangka.
Bangka, oh.
Ano yan eh, nangunguha ng ano no.
Oh. <laughs>
Hi to my vlog.
Hindi po.
Yan yung ano pa, yung pwede ka pumunta sa mga ano, di ba?
Oo, oh, bangka.
Yung inanuhan nyo ni tita, di ba?
<laughs>
Magkano? Magkano?
Mahal din yun.
Parang dumumi.
Nagpapasakay pala sila ng bangka doon.
Parang lalong dumumi ngayon.
Pwede kayong umikot dito sa may. Ayan. Sakay.
Ipupunta ka dun sa ano niyan, yung maraming mga hipon.
Ah.
Mga seafood.
Oo.
Di ba si tita, pinunta sila dun, dami dalang seafood.
Oo.
Mga hipon.
Pupunta pala kayo sa mga seafood daw.
Yung parang mga ano, bilihan ng mga,
Bilihan ng mga
ano bang ano dito? Sa Dagupan, bangus. Mga ganun.
bangus. Nak, ganito oh.
Iikot ka.
Ito mo. One, two, three.
Hindi ka naman ako lulutang kasi malaki yung mukha mo eh.
Tapos hila mo si mo. Para mawala.
<laughs>
<laughs> Takbo siya oh. <laughs>
Nakabahan ako sa'yo.
Huwag kang kabahan, hindi naman kita lulunodin.
Naiihi ako. Pwede kayang umihi dito?
Hmm.
Nagulat talaga pa.
<laughs>
Nagulat talaga ako pa eh nung may nakuha akong alimango eh.
Bagay, hindi naman to swimming pool. <laughs>
Napag bato bigla eh.
Mm. Woohoo! Woohoo!
Nak, masarap sa medyo malalim na.
<clears throat>
Tapos niyaya mo si Bisila.
Hindi, hindi ka na malulubog, diba? Hindi ka na lulubog, tatayo ko na lang eh.
Mamaya si swimming sila ni Michelle. Ayun, mga naglalambat oh.
Maganda maglambat ngayon kasi lantap, no?
Oo. Tapos maligo, laba agad. Para may masuot mamaya. <laughs> Sampay, sampay. Saan tayo doon? Sa unahan? Dito na lang. Tapos maligo. Asan si Makmak? Tindahan? <clears throat> Diyan na lang. Mm. Sampay si Buntis. Mm. Higaan pa dito. Sarap matulog dito. Langit agad. <laughs>
Pagmulat mo, langit agad.
Oo.
Ang galing mo.
Langit agad pag mulat mo. Ganda ng sampayan dito. Oh. Kawayan. Tapos dito, duyan-duyan lang. Ay, sarap buhay. Duyan-duyan lang. Si Buntis. Buntis. Yeah, sa mga gustong mag-staycation dyan, message lang kayo sa A C S Casa Escapade page ng uh, A C S Resorts dito sa Bonuan Gueset, Pangasinan. Pwede kayong mag-ride dito. Pwede kayong magluto-luto. May luto-lutuan dyan. Paglulutuan yan, may mga kubo dyan. Tapos pag ano dyan, may dagat agad. O, di ba? Tapos patagay-tagay kayo. Lok, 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 lok. Ah! Yan na. Si Buntis Maricar. Tulog muna tayo.
Uy, mga kabarber, huwag puro trabaho.
May piso.
Magdagat din kayo. Diba, Mark?
May piso.
May piso? Magdagat din kayo, huwag kayong puro trabaho. <laughs> Diba, Pogi?
Init, walang electric fan.
Wala electric fan? <laughs> Naiinitan si Taba.
Sabi mo sa tita mo para sa kasama.